So guys, eto na ang pag-amin ni Rennard. Kapag ito, hindi ka pa umamin, hindi mo pa nasabi yung totoo, wala na, itigil na natin tong kalokohan na to. Nard, ready ka na ba?
Ready na. Tara na, Kuya Inzai.
Abutin mo, oh.
Akin na. Abot ko yan.
Oh.
Abot ko talaga.
Oh, sige nga, abutin mo, oh.
Abot na mo.
Sige nga, abutin mo, oh.
Hawak mo kasi paano ako maaabot.
Hawakan mo eh.
No.
Crush mo ako, no?
Uy, Nard!
Anong ginagawa niyo dito? Tsaka ba't kayo nakapasok?
Nakabukas yung ano eh, nahihirapan si SJ, tinulungan ko lang.
Sino ba naman matutuwa? Ganun makita.
Naintindihan kita, pero lalaki ka, Rennard. Kailangan mo lumaban. So guys, ayun nga, kung tingin nyo na may gusto na si SJ kay Jerron, i-like react nyo. At syempre, kung tingin nyo na may gusto si SJ kay Rennard or mas bagay sila, i-heart react nyo. Ayan, tingnan natin kung saan, kung sino yung mas maraming boto. Guys, ito na yung araw na pangalawang araw na magtatapat na si Rennard. At syempre, ito guys, 100% na aamin na to. Bakit? Treasure ko siya guys. Sabi ko sa kanya na kapag ito, hindi ka pa umamin, hindi mo pa nasabi yung totoo, wala na, itigil na natin tong kalokohan na to. Nard, ready ka na ba?
Ready na. Tara na, Kuya Inzai.
Hindi, tsaka guys, ito para magkaroon siya ng confident, ayan na. Nakita niyo naman yung suot niya. Binihisa natin ng matindi para syempre, confident na confident siya na talagang magugustuhan talaga siya. At tsaka, aamin ka talaga, Nard! So guys, eto na ang pag-amin ni Rennard. Kita-kits na.
Abangan nyo to, guys.
Ready na.
Tara, tara.
Alam mo na yung mga sasabihin mo, ha?
Oo, pinractice ko na to eh.
Ge, tara, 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 tara.
Oh, abutin mo. Abutin mo, oh.
Akin na. Abot ko yan.
Oh.
Abot ko talaga.
Oh, sige nga, abutin mo, oh.
Abot na mo.
Sige nga, abutin mo, oh.
Hawak mo kasi paano ako maaabot.
Hawakan mo eh.
No.
Crush mo ako, no?
Uy, Nard! Tulungan mo ako, bilis. Hindi ko abot to.
Ah, ito na, ito na.
Inaano.
Ibibigay ko na nga eh.
Tulungan mo kami, dali, bilisan mo.
Di, gino-joke ka lang eh.
Uy.
Ano kasi si Jerron, oh.
Uy, Nard, kumusta? Ito.
Hawak mo kami, tulungan.
Ito na. Ang dami mong ano, oh.
Okay.
Ito na, ito na, ito na.
Uy, tulungan mo naman ako. Kanina pa nga inaano ni Jeron eh.
Masyado kang seryoso sa buhay eh. Ayan na nga.
Uulan na, oh.
Oh.
Hindi, ano, kaya niyo na yan ni Jerron. Mukhang nag-enjoy naman din kayo. Tsaka masama din kasi pakiramdam ko.
Anong nangyari sa'yo, Nard?
Ha? Masama pakiramdam mo?
Lagnat ka?
Sige, magpahinga ka na sa taas.
Uy nga, Nard, inom ka tubig.
Wala.
Tapos mga ano, gamot. Nard, Kuya Inzai, ilagaan mo naman si Rennard.
Uy, ano ginagawa niyo dito? Tsaka ba't kayo nakapasok?
Ay, nakabukas yung ano eh, nahihirapan si SJ, tinulungan ko lang. Magkautang na loob ka naman, tinulungan ko na nga eh. Ito naman, nangungumusta lang eh.
Sige, sige, sige. Oy, SJ, totoo ba na ano, walang ginawang kalokohan to mga to?
Jay, labas tayo, gano'n. Yo.
Lubos. Tara, tara, tara.
Labas lang eh, ito naman.
Wala si Rennard. Putik yan. Wait lang, buksan ko nga ilaw. Nard! Rennard! Halika dito ka, halika. Putik ka. Dito ka. Oh, ano na yung problema mo? Ano yung mukhang yan?
Wala, Kuya Inzai. Huwag mo muna ako kausapin, Kuya Inzai.
Ano huwag kausapin? Oh, paano na yan?
Hindi ko alam.
Ano, ganyan na lang?
Hindi naman, Kuya Inzai.
Eh, bigla na lang ganun, sino ba naman matutuwa, ganun makita.
Naiintindihan kita, pero lalaki ka, Rennard. Kailangan mo lumaban. Tsaka hindi ako magtataka kung yan, isang araw si SJ magustuhan yan si Jerron. Bakit? Kasi si Jerron umaamin. Sinasabi niya yung totoong nararamdaman niya. Ikaw, sinabi mo ba?
Hindi ko inzai, pero bahala na. Naguguluhan utak ko, hindi ko alam.
Tangina, konting problema lang, konting nakita mo lang ganyan, Rennard. Alam ko naiintindihan kita, nagsiselos ka, pero ayusin mo yung sarili mo, doon ka, sa labas.
Ang hirap kasi.
So guys, ayun nga, kung tingin nyo na may gusto na si SJ kay Jerron, i-like react nyo. At syempre, kung tingin nyo na may gusto si SJ kay Rennard or mas bagay sila, i-heart react nyo. Ayan, tingnan natin kung saan, kung sino yung mas maraming boto.